Isang binatang mangingisda ang nagkaroon ng kasintahang dalagang Muslim sa isang pook ng Mindanao noong unang panahon. Ang magkasintahan ay nagsumpang magpapakasal pagsapit nila sa ika-21 taon. 5 taon pa silang maghihintay. Tuwing sila'y mag-uusap, ipinaalala ng isa't isa na huwag makalimot sa sumpaan.
Pinakamamahal kong Leoniza, ikaw lamang ang babaeng iibigin ko habang buhay. Mas gugustuhin ko pang kamatayan kung hindi rin lamang ikaw ang aking papakasalan.
Salamat, mahal ko. Napakadakila ng iyong pag-ibig. Sana'y mag-ingat ka palagi.
Laging nagsusunuran at walang pagkukulang ang magkasintahan sa isa't isa. Kapwa sila tapat sa sumpa, subalit mapagbiro ang tadhana. Biglang nawala ang binata at hindi na nagpakita sa kanyang kasintahan. Parang mababaliw na si Leoniza. Araw at gabi, nasa daungan upang magbasakaling magkita sila ng kanyang minamahal. Naging tulala ang dalaga. Sa tuwina'y nakatayong walang kibo na animoy isang rebulto. Walang katinag-tinag na napako ang paningin sa laot ng dagat. Minsa'y maluha, minsa'y humahalakhak. Dumating ang saglit na hindi sukat asahan. Siya'y naging isang taong bato. Di umano, isang araw ay nakita ng mga nagmamasid na lumuluha ng perlas ang taong bato. Biglang lumaganap ang balita. Ang taong bato ay dinumog ng mga tao upang sila'y manlimos ng perlas. Isang inang dukha ang nagtiyagang maghintay ng iluluhang perlas. Kasama niya ang anak na 7 taong gulang. Yumakap sa rebulto ang ina't nagmakaawa.
Bigyan mo kami ng iyong perlas!
Nang ang ina ay bumitaw sa pagkakayakap sa rebulto ay hindi niya makita ang kanyang anak. Hanap dini, hanap doon. Inabot ng dilim ang ina sa paghahanap, subalit nawala ng saysay. Nang magsawa ang bata sa paglalaro sa may dalampasigan, saka pa niya naalala ang kanyang ina. Kanyang pinagbalikan at tinalunton ang kinaroroonan ng taong bato. Hindi niya naratnan doon ang kanyang ina.
Inay, inay! Saan ka naroon? Nandito ako.
Naantig ang damdamin ng taong bato. Kanyang naalala ang kanyang yumaong anak. Ang kanyang mga mata'y dinaluyan ng masaganang luha. Kinabukasan, ang ina ay nagbalik sa lunan ng taong bato. Natuklasan niyang nagkalat ang mga perlas sa paligid ng rebulto. Siya'y nalimot ng perlas. Kinamaya't maya, dumating ang nawalay na anak.
Saan ka ba nanggaling? Kahapon pa kita hinahanap. Hanggang ngayon, ika'y aking hinihintay.
Inay, ako po'y nanglimot ng pabibo. Pumunta ako sa rebulto ngunit wala ka roon.
Bakit hindi ka umuwi sa atin?
Kasi hindi ko alam ang pauwi sa bahay. Kaya nakitulog ako sa aking kaibigan.
Kung ganon, tulungan mo ako mamulot ng mga perlas.
Nang malaunan, ang kinatatayuan ng taong bato ay nakarating sa talpukan ng alon. Ang rebulto ay tinangay ng alon. Ito'y napalaot sa pusod ng dagat hanggang sa nawala. Ang luha ng dalaga na bigo sa pag-ibig ang pinagmulan ng maraming perlas sa dagat ng Mindanao.